Magandang hapon po sa inyong dalawa.
Magandang hapon po.
Magandang hapon din po, Sir Raffy.
Pumunta po kayo dito sa Maynila from Negros para
Opo.
Opo, sir.
magsapalaran
Opo.
Opo, sir.
at hindi naman po kayo pinalad. So kayo po ay tindera. Saan po kayo nagtitinda, ma'am?
Dito lang po sa Mandaluyong po sa.
At hindi po naging maganda ang takbo ng hanap buhay niyo bilang tindera.
Hindi po.
Kayo naman po, sir, bilang helper.
Opo.
May anak na po kayo.
Opo, meron po, isa po.
Nasaan po yung baby niyo?
Nasa probinsya po, nasa lola niya.
Ah, okay. Kayo lang po pumunta rito para magsapalaran.
Opo. Opo.
Kumusta naman pong buhay dito?
Opo. Napakahirap po pala.
Mahirap, sir.
Mas mahirap pa po pala sa probinsya.
Ah, mahirap talaga magsapalaran sa Manila. Yung iba siniswerte. Pero karamihan hindi. Ayan, galing mismo sa kanila at sila po'y gusto na umuwi ng probinsya dahil hindi naging maganda yung kanilang pagsasapalaran dito. Paano ako makatulong sa inyo? Pamasahe?
Gusto lang po sana namin umuwi sa probinsya.
Okay, kailan niyo po gusto umuwi?
Kailan po pwede, sir?
Kung kailan po kami.
Saan kayo nakatira ngayon po?
Kasi wala kaming mauwian ngayon.
Wala po kasi kaming matirhan ngayon eh.
Kasi nakaalis na po kami doon sa wala.
Saan kayo nakatira ngayon?
Wala po. Wala po kaming matuluyan ngayon po.
Saan kayo tumutuloy itong mga nakaraang araw?
Nung nakaraan doon po sa pinagtatrabahuan na po namin,
Pero
Ngayon,
wala na.
wala na.
gusto niyo po tumuloy sa hotel? Sige, Shari, i-check in natin sila sa hotel habang
Umuwi kami sana.
Sige, sir. Apo.
i-book natin sila sa first available flight. Siyempre, pagkatapos ng bagyo o pag maganda ng panahon, kung meron ng flight papuntang Negros. Saan po kayo sa Negros? Sa Bago City?
Sa Bago City po.
Okay. Mula sa airport ng Negros, meron pa kayong sasakyan ng mga jeep yan, boss?
Opo, mula sa Silay po, papunta pa po ng Bacolod.
Opo.
Bacolod to Bago po.
Ah, dalawa pang sakay.
Tapos papunta ring Mao.
Tatlo po.
Tatlong sakay.
Opo.
Papunta ring
Wala bang from Negros, another aeroplano naman papunta doon sa Silay?
Wala po.
Helicopter, wala ba? Alkilain natin. <laughs> So, tatlong sakay.
Opo.
Opo.
So, ilang oras pa po yun? Ilang oras ang unang sakay? From Negros Airport to, anong lugar po muna?
Bago.
Dalawa po.
Bacolod.
Silay to Bacolod po.
Silay to Bacolod.
Yun lang po kasi yung airport dun, sir.
2 hours.
Oo.
Apo, yun lang.
Mga ilang oras pa po yan? From the airport hanggang doon sa Silay.
2 hours po.
Mga 2 hours lahat-lahat.
Mga 2 hours.
Pagdating doon sa Silay, sasakay pa kayo ng tricycle siguro.
Hindi po. Bus pa po yan papuntang terminal po tapos papunta na doon sa kanila sa Mao po.
Bus papuntang shuttle.
O di, apat na sakay? Tatlo lang.
Opo, tatlo.
Sige, bibigyan ko kayo pamasahe sa eroplano.
Thank you po.
Dalawa lang po kayo.
Opo,
Opo.
Papuntang Bacolod.
thank you po.
And then bibigyan ko kayo ng pamasahe para sa bus hanggang sa makarating kayo doon sa inyong tinitirahan. Bibigyan ko kayo ng pampasalubong niyo po sa inyong anak at bibigyan ko kayo ng allowance.
Thank you po.
Thank you po.
Huwag na kayong bumalik dito.
Thank you po.
Opo.
Hindi na po talaga.
Doon na lang po kami mag-ano.
Sige, bigyan ko kayo ng konting panimula para hindi na kayo Matuksong bumalik ulit dito.
Salamat po. Salamat po, idol.
Thank you po.
Ito. Ba't niyo pa naisip na magsapalaran nga pala dito?
Eh,
Ayun, kaya gusto po kasi namin kaya kami pumunta dito makapag-ipon po kami tapos ano, ng makapagpatayo kami ng sarili naming ano, ng
food cart.
Ah, eh sana lumapit na lang kayo sa akin kung food cart rin lang pala yung dahilan ng pagpunta nyo rito at para magkaroon ng food cart, lumapit na lang sana kayo sa akin noon.
kaya
Di, tapos na sanang problema. So, sa Negros magkakilala na kayo,
Opo.
Opo.
magkasintahan na kayo, tapos live-in partner nga pala.
Opo. Opo.
Opo.
And then, pag-decide kayo na pumunta rito, anong sinakyan niyo papunta rito?
Opo.
Ano po, Roro po.
Roro.
Roro.
Opo.
Tapos pagdating dito, saan kayo unang tumuloy?
Sa
Una po kami namasukan sa Cainta po.
Hindi, siyempre, pagbaba niyo ng barko, meron nagsalubong sa inyo.
Grinab lang kami papunta dun sa unang pinagtrabahuhan namin.
Kami ng amo ng amin.
Ah, meron na kay employer.
Opo.
Opo.
Nag-work kayo dun sa employer.
Opo.
Opo.
Pagdating doon sa employer niyo, anong trabaho niyo doon?
Nang nagbabantay po ng bata, ako, tapos siya.
Tapos kayo,
Nagtitinda po ng fried chicken po.
o ano nangyari? Hindi naging maayos yung sweldo.
Hmm.
Hindi din po eh.
Hindi mabait si amo.
Hindi rin po.
Hindi po.
Magkano ang sweldo sa inyo doon habang nandun kayo?
8,000 yung sa akin, sa kanya 2,000 a week. Pero yung sa akin, yung sahod ko hindi binigay sa ang laki ng delayed po.
Hmm.
Umabot ng isang buwan na delayed.
Ah,
Yung sahod nila kaya may pinapadalan po kami na pinapagatasan po namin, hindi kami makapagpadala.
Yun. Na bata. Padala.
Kaya umalis kami, naghanap kami ng ibang mapagtrabahuhan na hindi kami opo,
so lumipat kayo.
Opo.
tsaka kami napunta po dito sa
So paglipat niyo po, saan kayo napunta yung pangalawang employer?
Dito po sa Mandaluyong po.
dito.
Mandaluyong. Dito lang sa lugar natin.
Opo.
Opo.
Okay. Ano man trabaho niyo rito? Nagtindera ka na.
Ah, sa grocery po.
Opo, grocery po.
Ah, bantay ho kayo doon sa grocery.
Opo, nagtitinda.
Mm.
Magkano man sweldo niyo doon sa grocery?
7,000 po.
Tindera kayo sa malaking grocery store.
Opo, kumikita naman po.
Okay, 7,000. Kayo naman, sir,
Dun din po, parehas lang po kami ng ano, 233 a day yung pasahod nila.
magkano man sweldo niyo doon? 233 a day, way below minimum.
Opo.
So pag pinagsamang sweldo niyo, magkano inaabot itong lately?
Tapos 6
Ng
Hindi pa kasi yan pare-parehas kasi sir, kasi 'pag day off, bawas din yun, eh.
kasi yung day off namin binabawasan pa dun sa sweldo namin.
Bawas din yun sa sweldo namin 'pag may day off kami sa 233 sa isang buwan, kunyari 4 yung day off namin sa isang buwan, babawas yun.
Eh, ba't di kayo pumunta rito agad noon pa lang sana? Wala kayong naipon. Negative pa.
Wala po.
Hmm.
Grabe naman. Pag karapatan niyo po magkaroon ng day off, nasa batas po yan.
Hmm.
May day off po ang lahat ng mga manggagawa maging...
Tapos 'pag magde-day off po kayo, may maririnig po kayong sasabihin na day off ng day off, gano'n.
Eh sana sinabi niyo, nasa batas natin yung kami magkaroon ng day off.
Eh
Ano ba yung amo nyo?
Ng Pilipino po.
Pilipino, foreigner? Pilipino.
Pilipino po.
Tapos yung oras namin po 6 ng umaga at saka 9 ng gabi. Minsan umaabot pa ng 10.
Wala pang bayad ng
6 to 10.
Opo, wala pang OT.
OT yun. Dami nga nagsasabi sa amin, sir, eh, na
Ano to? Anong pangalan ng grocery store?
Shipo store po.
Sige po. Lola Norma Caldito. Hello po, Lola Norma.
Hello.
Lola, andito po yung inyong apo. Si Gia. Gia, kausapin mo si Lola. Sabi mo, pauwi ka na. No problem na. Sige.
JJB. Eh,
Nay, puli na ko.
mayo ng pagpuli. Sabi ko lang yung di bata, yung di dati ba nun? May naman nga makabuligan ka mo makabuli kami.
Nay, sorry kita sa tanan, Nay.
Okay na na sa akong basta mayo lang inyo nga kanabka na nga wala hindi malayan na tabo sa inyo, di ba? Tinguaw nyo lang nga makapauli ka mo di kay parang inyo nga anak nga inyo matipan.
Hindi pa kayo nagpaalam kay Lola?
Hindi ko na kaya magatipan kasi tigulang na ko.
Paalam po. At nandun po sa kanya yung anak namin.
Ah, okay. Sabi niya kasi matanda na siya. Parang hindi siya natutuwa na kayo umalis. But anyway, Lola, wag mo nang pagalitan. Okay na, Lola. Uwi na po sila <laughs> dyan. Oh, pasalubungan mo si Lola.
<clears throat> Oo,
Bibigyan ko ng pera, dagdag, pasalubong para kay Lola. Okay? At bibigyan ko kayo pangkabuhayan para wag na kayo bumalik dito, okay?
Thank you po. Thank you po, sir.
I-check natin sila sa hotel at first available flight pag gumandang panahon, lipad natin sila. Plus yung pamasahe hanggang sa makarating sa kanilang bahay. Okay?
Thank you po.
Thank you po.
Sige po. Salamat po sa pagpunta. Magandang hapon po sa inyong dalawa.
Magandang hapon din po.
Magandang hapon.
Lola!
Sir, maraming maraming salamat din sir sa pagtulong mo kay Julia na makauwi mo dito sa iyong anak na hindi siya kanya.
Oh. Opo. Wala nga naman.
Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya magatipan kasi 70 years old na ko, sir.
Oh, hindi niya na kaya yung pagbabantay sa bata kasi siyang nagbabantay.
Opo.
O nga naman, matanda na si Lola. Sige. Dapat si Lola, bigyan natin pasalubong. Lola, anong gusto mong pasalubong daw?
Kahit ano lang, sir. Basta napakinabangan lang.
Oh, ano nga po yun? Halimbawa, Lola, sige po, huwag kay Maya. Ano pa yung mapakinabangan para sa inyo? Huwag kay Maya, ako pong bahala.
Ako na mga pagkain, madala na din, sir, eh.
Pagkain. O sige, call.
Oo.
Sige.
Vitamin.
Yun ang gusto ko marinig. Sige, vitamins. Anong pong mga vitamins, Lola?
Para magana man sir ako nga ng magkaon ko ba.
May agana ka tapos mayang akong mga pangtulog.
Ah, sige Lola, bibigyan ko kayo ng multivitamins at kung ano pa pong mga vitamins na pwede namin may bili para sa inyong edad.
Hindi ko
Nagkonsulta na po kayo sa doktor dyan. Meron kayo maintenance.
Oo, resita sa akong vitamins man diri pero wala akong mabili, sir, kaya wala akong pera.
Ay, no problem, Lola. Sige po, yung reseta, Lola, nandiyan ba sa inyo? Ipadala niyo po sa amin
Opo, opo, sir.
para kami na pong bibili dito. Lahat yan. Ha?
Opo, sir. May bulong pa ko para sa akong nga ubo.
At sa pasaubo, no problem, Lola. Sus, ubo lang pala. Ayusin natin yan, ha? Sabihin niyo lahat sa apo ninyo, tapos ipadala niyo yung reseta rito, ako nang bibili, ha, Lola?
Oo.
Plus yung mga pagkain.
Maraming salamat, maraming salamat.
Wala nga naman po, Lola Norma. Ingat po kayo dyan, Lola Norma. Gandang hapon po.
Opo.
Ayun.
Opo.
Sige. Check in sa hotel at pasalubong kay Lola, gamot, at meron ko ibibigay sa inyo ng panimula.
Thank you po. Thank you po.
Okay? Magandang
Thank you po.
Thank you po.
hapon sa inyo dalawa. Thank you
Thank you rin po.
Magandang hapon.
for coming. Thank you.
Thank you po.
Sige.
Thank you po.